Magandang araw! Ako nga pala si Teacher Eliza at ngayon samahan niyo akong magbasa ng isang panibagong kwento na pinamagatang Asul na Araw. Orihinal na kwento sa Ingles ni Pipa Escalante, salin sa Filipino ni Denzel Aquino, at iginuhit ni Abby Goy. Lunes ng umaga, pagmulat ko'y nakita ko ang asul na langit. Kaya't sabi ko sa aking ina, isusuot ko ang aking asul na bestida, asul na medyas, at asul na sapatos. Nginitian niya ako't sinabi, sa tingin ko'y asul na araw ngayon. Sa eskwelahan ng araw na iyon, binuksan ko ang aking asul na baunan at kinain ng tinapay na may asul na palaman. Sumulat ako gamit ang aking asul na lapis. Sa aking pag-uwi, nakita ko ang isang asul na bisikleta, limang asul na bubong, at tatlong asul na balot ng candy. Lunes ang pinakamagandang asul na araw. Martes ng umaga, pagmulat ko'y nakita ko ang dilaw na araw. Inihanda ng aking ina ang aking rosas na salawal. Pero hiniling ko kung maaaring isuot ang aking dilaw na pullover. Nginitian niya ako. Oh, dilaw na araw ngayon. Dilaw na cake ang aking almusal. Dilaw na biskwit ang aking merienda. Naglaro ako sa dilaw na duyan at nagpadausdos sa dilaw na slide bago kumain ng dilaw na sorbetes. Martes ang pinakamagandang dilaw na araw. Miyerkules ng umaga, pagmulat ko'y nakita ko ang aking pulang lampara. Itinanong ng aking ina kung gusto kong isuot ang aking pulang pang-itaas. Opo, katerno ng aking pulang medyas, ang sabi ko sa kanya. Nginitian niya ako. Sa tingin ko'y pulang araw ngayon, sabi niya. Habang papunta sa eskwelahan, nabilang ko ang dalawang pulang skateboard. Gumamit ako ng pulang krayola sa pagsulat ng liham, pasasalamat sa aking ina. At nagdrawing pa ako ng pulang puso sa ibaba ng liham. Sumakay ako sa aking pulang bisikleta at 10 beses na nagpabalik-balik at nagpaikot-ikot sa kalye. Miyerkules ang pinakamagandang pulang araw. Huwebes ng umaga, pagmulat ko'y nakita ko ang kahel na bola ng aking kapatid. Kaya't sinabi ko sa aking ina na kung maaari isusuot ko ang aking kahel na sombrero at ang aking kahel na bestida. Nginitian niya ako. Ngayon ay kahel na araw. Umuhit ako ng kalabasa gamit ang kahel na krayola. Gumawa ako ng kahel na pulseras gamit ang kahel na sinulid at mga butil. Ibinigay ko ito sa aking ina.
Huwebes ang pinakamagandang kahel na araw. Bumati ako ng magandang gabi sa kahel na buwan. Biyernes ng umaga, pagmulat ko'y nakita ko ang lilang panyo ng aking ina. Sabi niya, pwede ko raw isuot ang aking lilang pantalon at pang-itaas. Tumango ako at nginitian niya ako. "May kutob ako na ngayon ay magiging lilang araw," sabi niya. Gumawa ako ng kahon gamit ang lilang luad. Nagbitbit ako pauwi ng lilang lobo mula sa party ng aking kaibigan. Kahit hindi ako nakakita ng maraming lilang bagay. Biyernes ang pinakamagandang lilang araw. Bumati ako ng magandang gabi sa lilang mga bulaklak kalapit ng aking kama. Sabado ng umaga, paggising ko'y nakita ko ang aming berdeng bakuran. Suot ang aking berdeng salawal, tumakbo ako't pumunta sa aming kapitbahay at nakipaglaro. Naglaro kami ng mga berdeng bloke sa berdeng damuhan. Sabado ang pinakamagandang berdeng araw. Linggo ng umaga, paggising ko'y nakita ko ang aking rosas na kortina. Nagsuot ako ng rosas na damit pansimba. Nag-bake kami ng rosas na cake ng aking ina. Ako pa nga ang pinaglagay niya ng icing sa ibabaw ng cake. Linggo ang pinakamagandang rosas na araw. Habang ako'y bumabati ng magandang gabi sa aking rosas na bahay manika, inisip ko, ano naman kaya ang mga kulay sa susunod na linggo? At doon nagtatapos ang ating kwento na pinamagatang Asul na Araw, orihinal na kwento sa Ingles ni Pipa Escalante, salin sa Filipino ni Denzel Aquino, at iginuhit ni Abby Goy. Muli, maraming salamat. Nawa'y marami kayong natutunan sa ating kwento ngayon. Paalam!